Wait, tumakbo ka dyan pa. Pera dun sa kan.
Inano na kita sa YouTube ah. Sa ano lang sa Facebook, hindi pa kita pinalo.
Oh?
Ang dami ko napapanood sa iyo eh.
Oh, talaga?
Bahay mo yon?
Ha?
Bahay mo?
Saan?
Yung lagi mong ina, pinopost mo, di ba na may mga pagkain kayo, kumakain kayo.
Hindi ko bahay yun. Makabahay yun. Pangit ang bahay namin sa tatay ko dyan. Sa trabaho yun.
Ah.
Mamaya,
Kuya, pili na po. Oh, may tilapia, oh.
Nagko-contraction pa, may mga ganun-ganon pa.
oo, all around ako eh.
Pinanood ko. <laughs>
Yung Facebook mo, bakit sa Facebook hindi mo ako maano?
Ay, hindi ko pa na ano sa YouTube ko kasi.
Bang, wala nang galunggong. Ba't di mo lagyan ng galunggong?
Alin?
Galunggong. Kunti na lang.
Sa YouTube ko lang inaano, one hundred lang.
Mamaya.
Ano pa?
Yan lang. Hinihintay ko lang yung kwan.
Ay, bayad.
Isa lang naman yata.
Kinulang eh.
Ano yun po?
Pati sa Facebook dapat para.
Mamaya, i-ano ko para ipalo kita.
Oh, sige. Yun oh.
Alam ko naman yung ano mo na eh, Norman P. Cabrera.
Wag yun sa Facebook, hindi. Wala nang P.
Wala nang P ba yung sa ano?
Oh, sa Facebook, Norman Cabrera lang.
Alin sa'yo, te?
Ano, te?